Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita sa ibayong dagat, Russia handang maging tagapamagitan sa tunggalian ng Israel at Iran ayon sa Kremlin. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, naritong report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Nakahandang kumilos ang bansang Russia bilang isang tagapamagitan sa tunggalian ng Israel at Iran ayon sa Kremlin. Sinabi ng Kremlin itong Lunes na nananatiling bukas ang panukala ng Moscow na mag-imbak ang Iran ng uranium sa Russia. Sinabi naman ng Tehran na may karapatan ito sa mapayapang nuclear power, ngunit ang mabilis nitong pagsulong ng uranium enrichment program ay nagtaas ng pangamba sa wider West at sa buong Gulpo na nais nitong bumuo ng isang nuclear weapon. Ayon sa Russia, bago pa man naglunsad ng mga welga ang Israel sa Islamic Republic, sinabi nitong handa silang alisin ang highly enriched uranium mula sa Iran at i-convert ito sa civilian reactor fuel bilang potensyal na paraan upang pakalmahin ang krisis. Samantala, nagpahayag naman ng optimismo si US President Donald Trump na darating ang kapayapaan sa lalong madaling panahon at binanggit ang posibilidad na makatulong si Russian President Vladimir Putin. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.